Oh, uh, karami pong namimingwit dito. Marami pa nang huli. Sino nga? Huli, huli. Ayan po, karami pong namimingwit dito. Kahit umuulan. Parang malaki ah. Oh, huli ah. Huli. Oh, kanduli ata. Kanduli ba, biya? Ay, hito! Opo, ayan oh, hito. <laughs> Ayan oh. Hito.
Lolo ko yung karnahe ko.
Ah, ayan nababasa eh. Sino kayo huli ba? Ayan po, oh. Na ano po yung huli niya. Angat mo, angat mo. Ayan po, lakas ng ulan, no? Lalapad, oh. Oh. Ayan po, lalapad ng huli, oh. Jackpot ka dyan, Eson, ah. Ayan, jackpot na po huli ni Eson. Lalaki. Ayan po, marami pa sila, ano. Ayan, marami pong namimingwit dito sa spot na to, sa fishing spot. Ayan po, hanggang po kami kabila. Ayan po, kahit umuulan po, makahuli lang siya ng pangulam sa kanila, oh. Ayan, si Eson po yan, si Eson. Jackpot na po yan. Dami nang huli, malalapad pa. Ayan po, kahit umuulan, wala po siyang payong. Ayan po, ganyan po kasi pag si Eson. Ayan, oh. Lalapad po na ng huli niya. Ubos na naman, ano. Ading, ading, shoutout ka sa mga ano mo, ayan ah. Oy, shoutout kayo. Makita naman kayo. Ayan po, masisipag po yan kahit umuulan, no. Ayan oh. Asan ba yung mga huli niyo? Ay, ayun po yung huli, oh. Ayan, oh. Ayan po yung huli ni Ading. Pakita mo yung bingwit mo maganda. Ayan po, maganda yung bingwit ni ano eh. Ni Ading, eh. Ayan, karami pong namimingwit kaya po umuulan. Kuya, shoutout ka, oh. Ah, <laughs> nahihiya po yan. Mga yan. Ayan po, hanggang doon, may namimingwit po. May muhuli ka naman. Ha? Muhuli ka naman ng marami eh. Ayan, si, si Eson, lalaki na nahuli. Mga five finger din. Ha? Oo. Lakas ng ulan eh. Ayan mo, hanggang doon, no? Mga namimingwit, oh. Kaya lang, may bagyo. Kaya may bagyo.